So, ayan mga kasari, namili na naman tayo kaninang umaga. So, tapos nagpasundo na lang ako sa anak ko na naman. Ayan, doon sa panganay ko. So, ganun na lang palagi ang aking ginagawa. Tayo na lang ang bumibili. Kasi kaysa mag-utos tayo, palaging may mali. Kaya ako na lang ang namimili and then nagpapasundo na lang ako sa kanya pagkagising niya. Kasi patanghali na lagi ang gising niya, kaya tanghali na rin tayo nakakapamili. So, ang laman nitong box na nasa ibabaw is yung mga chichirya. Ay, yung snack ko lang naman yung chichirya ko dyan. Plus, yung mga dilata yan karamihan. Plus, ano pa ba? So, tapos yung mga Datu Puti Toyo. Yan, yung ating Mang Tomas. Yan lang naman laman ng box na nasa ibabaw. And then, ito, yan ang number 1 na pakay natin, yung 4x4. Kasi kagabi, medyo bumenta yung ating 4x4. At saka yung mga Red Horse natin na litro. Plus, meron tayong dalawang case ng Coke mismo. Dalawang case kasi yan ang number 1 na fast moving sa aking mga debote, yung mga Coke mismo. Plus, ito is yung ating mga naka-plastic is yung mga powder na sabon at saka yung Charmy na panty liner kasi nga kaninang umaga may naghahanap sa akin panty liner ng Charmy kasi medyo matagal na rin ako hindi nagtitinda ng Charmy na panty liner. So, wala tayong naibenta. Ayaw niya ng sister. So, no choice. Bibili na lang tayo ulit ng isang balot kasi sayang kapag may naghanap para lang meron tayo na maibenta. Diba? Buhay tindera, ganyan talaga. Kailangan hindi tayo hanggat maaari maubusan ng mga hinahanap ng ating mga customer kahit na pakonti-konti lang. So, lahat ng napamili natin for today's video ay 6,012.30 kasama yung Red Horse na litro na nabili natin. So, heto nga yung mga nabili natin na Red Horse na litro. Bali, apat na case yan, 2,300. Kasi ang per case niyan is 575. So, kailangan ko na naman bumili dahil nga kanina ko pa inuutos nga sa anak kong panganay. Bago pa ako pumunta sa grocery, binilin ko na sa kanya na bumili siya kasi nga wala nang stock talaga, kahit sa ref wala nang natira. Kasi nasaid talaga kagabi. So, sakto naman na wala na. So, wala naman na naghanap sa akin kagabi. Kaya saktong-sakto lang na naubos yung mga stock ko na mga Red Horse kagabi. Kaya, kailangan talaga natin na bumili. So, simula kanina umaga, nag-utos na ako sa kanya hanggang 2:30 na yata yun nung bumili na nga ako. Kasi nga, inaalala ko kapag may naghanap, wala tayong maibenta para sana lumalamig na, 'di ba? Lalo na, ang iniisip ko, siyempre, tayo, mga sari-sari store business owner, wala naman ako, lalo na ako, wala naman ako ibang hanap buhay. So, manghihinayang ako kapag may bumili sa akin.
Na wala akong maibenta. Kaya kailangan na talagang akong bumili kahit na talagang bawal na bawal na sa akin magbuhat ng mabigat. Hindi natin talaga maiwasan sa ganitong hanap buhay. Lalo na hindi naman sa lahat ng oras na uutusan ng mga anak kadalasan. Kaya yun ang bagay na talagang kung minsan nakakasama ng loob dahil hindi mo mautusan sa lahat ng oras ang iyong mga anak. Kaya nakakasama talaga ng loob kadalasan. So, naglinis na ako dito. Ayan, ginamitan ko siya ng hose kasi itong hose na to ginagamit ng aking mga anak minsan panlinis ng kanilang mga motor. So, ayan, hinos ko muna yan bago ko nilagay dito yung ating mga Red Horse na isang litro. So, wala pa tayong mga case ng mga yan. So, nagpapareserve pa ako dun sa junk shop na kakilala ko kapag meron sila is i-reserve sa akin. Kasi kaysa bibili tayo dito sa bilihan, mas mahal or mag-deposit para hindi na tayo sana magde-deposit. Kasi 50 pesos lang sa kanila sa junk shop kapag binenta nila. Sayang din, 'di ba? Pag sa bilihan, 85 pesos ang deposit ng kanilang case. So, ito kahapon, pinabili ko sa anak ko naman, doon sa panganay ko, ayan. Ang kapal kasi ng alikabok niya, ayan, may natira pa pala, oh. Ginamitan ko ng hose yan, pero may natira pa pala ang alikabok, ayan, oh. Sobrang alikabok niya kahapon nung binili niya isang case na Coca Salo. Biruin mo yan, 1 week ko na halos yan sa kanya inuutos, kahapon lang yan nabili, o, diba? So, ito na lang yung mga debote natin na natitira. Ayan, so yung Juicy Lemon, yung iba rito, hindi na muna talaga ako bumili. So, kailangan, dahil nga medyo tagtumal talaga ngayon, lalo na magpapasukan, di ba? Enrollment na naman ng mga estudyante natin, kaya nagtitipid na naman ng mga mamshi, yung mga magulang natin. Marami na naman nagtitipid dahil nga sa enrollan na naman ng mga bata. Lalo na ako, meron pa akong college na pinapaaral. Kaya talagang kung kinakailangan magtipid, magtitipid talaga tayo. So, ayan pa yung mga napamili natin sa araw-araw. Ayan. Meron tayo ditong kape. Yung Kopiko Blanca na in-stock. Tsaka itong ating Nescafe Creamy White kasi naka-buy 10 get 1 free palagi yung Nescafe. So, ewan ko lang sa ibang lugar kung palagi rin na naka promo si Nescafe Creamy White. Kasi ito yung fast moving sa ating mga kape lahat. Itong Kopiko Blanca, tsaka yung Nescafe Creamy White yan. Salitan sila sa fast moving, kaya yan ang kailangan natin i-stock. Ayan pa oh, punong-puno yung ating mga dilata. Yan. Yan yung bunga ng ating araw-araw na pamimili. Ayan. <laughs> Ang dami. Kaya ang sikip na ng tindahan ko, guys. Super. Kaya thanks God dahil habang sumisikip ang tindahan, it means umuunlad yung ating negosyo. O, diba? Thank you, God. Napakabuti mo kahit papano, hindi mo ko pinababayaan sa aking munting negosyo.
Ayan. Dito, puro mga biskwit. Ayan, puno pa yung ating mga biskwit. Hindi na muna ako talaga nagbili ng mga pambata, ng mga chichirya na mga tigpipisuhin. Kasi ito, ayan o, 2 buwan na yata yung stock natin ito. Hindi pa rin siya halos maubos-ubos. Kaya hindi na tayo bibili ulit niyan. Sabi ko nga, parang kung minsan nangaasar yung mga customer natin kapag wala tayong items na hinahanap nila, ay hanap sila ng hanap. Pero kapag meron na tayo, ayaw na nilang maghanap, diba? Ayan. Hanap kasi sila ng hanap ng ganyan nung wala ako. Kaya, nung bumili naman ako, wala nang naghanap, diba? Nakakaloka. <laughs> Yung ating mga sister. Ito yung mga in-order natin kay TikTok. Ayan. Ayan. Yung mga display natin, mga non-food items dito banda. Kasi doon yung mga sa bandang kaliwa, doon yung mga food items natin. Dito is yung mga non-food items sa bandang kanan natin. O, diba? Meron pa akong gusto idagdag dyan kasi parang ang ganda, ang sarap kasi tingnan sa isang tindahan, diba? Kapag puno yung halos hindi na makita yung loob ng tindahan. <laughs> Puno yung harapan.